Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Philippine Star tungkol ito sa pahayag ni Car- Cardinal David, ang presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, dito sa mga pahayag, uh, yung mga nepo babies, yung anak uh, ng mga kontratista na gumagastos ng halos uh, isang milyong pes- piso sa isang kainan lang. Oh, title. Is it not obscene to indulge like this? Cardinal Pablo Virgilio David condemned politicians' children for flaunting excessive wealth on social media while the country grapples with corruption issues and widespread poverty. It is obscene. Ano bang ibig sabihin ng obscene? Masama, no? Obscene. Masama. When the children of politicians post on social media a dinner bill amounting to seven hundred sixty thousand for just four people, an amount that even a worker cannot earn in three years, David said in his homily on Saturday. Cardinal David also underscored the stark inequality between the treatment of the rich and the poor in society. Oh, sabi niya, it is obscene when a poor father of six is arrested and jailed for alle- allegedly tossing coins in a street-side game of Cara y Cruz, while no one is arrested, jailed, or charged for squandering billions of pesos of public funds on ghost flood control projects, he added. Dito tayo mamaya mag-discuss. Nakakaawa yung inaresto nila na amahan na nagkakarakrus na namatay yung anak niya. He then shared what he described as the public troubling complacency. Even worse, the people do not recoil in disgust but clap, laugh, and cheer, entertained by the masked executioners, he said. Salamat po, uh, Cardinal David.
At nagsasalita ng simbahan laban sa kami, pang-aabuso ito eh. Oh, yung binanggit niya, ang pulis, meron silang inaresto na isang amahan. Nag, nag-ano lang, yung Caracross. Ako, nasubukan ko yun nung bata kami, ganyan ang laro namin eh. Caracross eh. Talagang libangan lang yan, pampalipas ano. O inaresto ng mga pulis, kinulong. Yung anak niya, siyempre, na nag-worry ang anak. Lumabas ang anak, hinahe, pinuntahan, hinahanap ang ama. Paglusong niya sa baha, ayun, na natamaan ng leptospirosis, namatay yung anak. Ganun po katindi ang ano, uh, billions ninanakaw na harap-harapan, pera ng taong bayan nawawala sa korupsyon. Ang up to now, isa pa lang ang nakakulong. Mabuti na lang at may magaling tayo na Congressman Leandro Leviste, kaya nahuli ang isang district engineer, siya pa lang nakulong. But all others, wala. Nagpapakasarap sa buhay ang mga politiko, ang mga kontraktor, ang mga D P W H official, nagpapakasarap sa buhay. O ito, itong viral uh, video na ito na nakaka nakaka-high blood nga, nakaka ay sus. I don't know kung ano na daw, yung Claudine ko na yan, kumakalat sa social media, sabi ng isang kaibigan niya, nagkakasakit na daw ng uh, anxiety at depression. At nananawagan yung kaibigan na kung pwede, i-stop na yung bashing o bash, pambabas sa kanila sa social media. Eh, hindi mo ma- masisi ang galit na taong bayan. At uh, agree ako dito sa sinasabi ng Cardinal, obscene, masama, hindi katanggap-tanggap. Ito kasing mga batang ito, hindi naranasan ng hirap. Sila rin ata, yung mga nepo babies na ito, may mga kumakalat sa social media, meron daw silang food elevator. Noon lang, sa kwarto. Pag gutom, ipadala na lang pagkain. Elevator. Ganon sila ka spoon feed.
Lahat na ng karangyaan nasa kanila. Samantala, yan nga, mga ordinaryong trabahante, kumikita ng three hundred to four hundred pesos lang isang araw, papakainin ang pamilya, mga natatlo, apat, limang anak. Nasaksihan ko yan eh. Itong mga tinutulungan nating Talaandig tribe sa Bukidnon. Mabuti, ma- masaya na sila kung makapagtrabaho sila araw-araw na ang sweldo nila two hundred pesos per day. Ganon ang bayad nila, mag-labor sila sa mga farms. Masaya, masaya na yun. Mapa, ipagkasya na nila yung two hundred per day. Ganon. Kailang hanggang ano lang, hanggang bigas lang ang mabili. Uh, wala pa, wala pang ibang ano, wala nang ulam, wala na, at least may bigas sila. Happy na sila. So, ang society natin talaga sa Pilipinas, yung uneven distribution of wealth, may yumayaman, <coughs> may mga sobrang yaman, silang yumayaman, samantalang mga pobre, grabe ang kapobrehon. Walang malasakit sa kapwa. Ang iniisip lang sarili nila. seven hundred fifty-nine thousand pesos dinner, ano na yun? Mapakain mo na ang ilang pamilya sa isang buwan, sa isang pobreng lugar. Kaya lang, wala lang. Nilulustay lang ang pera ng taong bayan. So yun po, napakasakit, Kuya Eddie, ang nangyayari sa ating bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. <coughs> Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Na, <coughs> excuse me, namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang yero nga ipanghatag sa mga tao na po onse ka pamilya sila. Matagaan og yero. Og tuwa ang bao-bao nga ilang kargahan.
Oo, labi ni kin usa ka pugka. Si Chinibel. Si Titing, tigsalim ko kain man kanay. Man yan. Kana ko lang.
Muna ni ang mga lansang nga ilang nakuha. Og karon mo na ni ang ikarga lang niya og motor ang iyaha tungod kay puno na kaayo ang bao tungod kay unsi sila ka pamilya. Duha ka bao-bao.
Og karon abot na gyud ang yero sa gitabang sa mga tao.
Wala sa drive.
Og karon abot na gyud ang yero nga ikaduha nga bao. Og karon mao na ni ang atop ni ante sa natagaan namo og yero. Lata na gid kaayo. Pila na din ante ka tuig imong balay?
Treinta na.
treinta na ka tuig.
Salamat sa Ginoo ug sa nagtabang sa sin nga natagaan ako. Kuan, nabuslot na ang atop.
Salamat, ante.